Dami. Oh. Ang dami hipon. Oh. Ayan mga katropa. Didiskarte tayo pang ulam dyan. Oh, nandun na sila nagsusudsod. Bali, hipon at saka alamang yung target natin dito. Ito yung sudsod natin mga katropa.
Papa.
Ha?
Makalusot.
Hindi kit malusot. Diskarteng pangulam lang to.
Ayan, pangulam.
Okay. Tara mga katropa, ito yung lalagyan natin. Ito yung paraan dito sa panghuhuli ng hipon at alamang. Labo ng dagat. Hindi kami makalaot ngayon mga tropa. Sobrang sama ng panahon. Oh. Tali na lang natin dito. Medyo mahirap lang itulak ito mga tropa. Dahil yung mata ng salambat ng ano natin, sudsod, maliliit. Nandun na sila Papa Jack saka si Bayaw. Bali ano kami dito mga tropa, lima. Ayan, unang angat. Tingnan natin mga tropa kung may huli na. Yun. Wah, laki ng hipon. Oh. Kita ba mga tropa? Isda, oh. Lalaki ng hipon oh. Wow, ba. Ayun, pipilian natin to mga katropa. Ito yung alamang. E kaso maraming ano, dahon-dahon, mahirap piliin yan mga katropa. Hipon na lang yung ano natin, target.
Yan mga katropa. Yan. Sigurado ulam to. Ayan o. Oh. Ayan. Medyo maraming alamang. Ang dami ng dahon. Oh. Ayan, laki. Oh. Hipon. Hindi na tayo magdadala ng ano, alamang mga katropa. Masyadong maraming dahon-dahon. Oh. Ang dami. Marami oh. Pero hayaan na natin yan. Ito na lang ang kunin natin. Lagay natin sa lalagyan, no. Oh, yung nahuli nating hipon. Ang dami. Lalaki pa oh. Oh. Okay. Bilis, may pang-ulam na. <laughs> Ayan, ano ulit tayo mga tropa. Bali pa ikot-ikot lang tayo dito. Nandyan si Papa Jack. May na Papa Jack. Ayan mga tropa, abang-abang ulit. Ayan, tingnan ulit natin mga tropa. Pangalawang angat na natin ang sudsod. May mga bumabangga na sa paa ko. Baka sakaling hipon yan. Oh. Oh. <laughs> Grabe. Oh, hipon oh. Tropa, yan. Sana maganda yung pagkalagay ng ano natin, camera sa ulo. Sana kita yung mga nahuhuli natin, oh. Maraming hipon. May alamang.
Ito yung alamang. Paborito ng anak ko to. Ayan oh. Lahat ng anak ko gusto yan. Gusto yung ulam. Kaso naman napakahirap pilian yan, no? Ang daming mga dahon, dumi. Oh. Ito, hipon. Ayan oh. Bah, kadami ng hipon. <laughs> Dami oh. Wow, libre na. Simple lang oh. Talagang napakadali ng pangulam dito. Tabing dagat lang kasi kami. Oh. Ito yung ginagawa namin mga katropa pag walang ulam. Pag malabo ang dagat talaga, katulad ngayon, ito na yung ginagamit na panghuli sa hipon, sudsud. Pero pag malinaw, yung taklob, yun ang ginagamit namin. Dahil pag malinaw yung tubig, di na mahuhuli sa sudsud yung hipon. Ayan, ang dami oh. Wow. Oh. Hipon. Wow, libre na na naman. Oh. Iano na natin yung alamang. Huwag na natin isama. Mahirapan si Mrs. dyan magpili. Dami oh. Tapon na lang natin. Siguro mga 5 angatan sa ano, sa sudsud natin. Pwede nang iuwi yan. Kakaulam na sigurado. Kahit to, kakaulam na to. Oh. Lagyan ng udong, miswa. Libre. Oh, di ba? Yan mga katropa. Ayos na. Yan, ano ulit tayo?
Abangan ulit natin mga katropa yung pangatlong angat ng ano sudsud natin. Ayan, angat ulit mga katropa. Wow. Wow. Marami pa din. Di makita, daming dahon eh. Ayan, piliin natin dito. Oh, ayan. Hindi lang makita. Nagtatago sila oh. Hey. Oh. Laki. Ang dami. Oh. Itong sobrang maliliit, di na natin sasama. Sobrang liit na. Okay. Ito yung nahuli natin ngayon mga katropa sa pangatlong angat ng sudsud. Lagay natin dito sa lalagyan.
Libre na naman. Tulak ulit natin mga tropa. Abangan natin yung pang apat na ano, pangatlong sudsod. Yun doon sila Papa Jack. Tingnan natin mga tropa. Mukhang meron naman bumabangga. Oo, meron nga. Dami na naman. Libre to, libre. Dami. Oh. Ang dami hipon. Oh. Ano? Yan o, doon natin lalagay sa kabila. Oh, ayos oh. Ito mga sobrang maliit. Hindi natin sasama yan. Maliit na sobra yan. Piliin lang natin yung medyo malalaki. Ganito. Ganyan, pwede na to. Yan. Ang daming maliliit. Ito hipon to. Ito maliliit to. Sobrang dami talaga mga katropa oh. Ayan. Ito naman yung alamang. Ito kulay medyo may pagka-pink na pula.
Yan. Yan lahat yung hipon, oh. Ang dami na. May-ada na. Para ba makadakop kinis? Oh, ayos, so, yung ano, mga tropa, yung apat na angat ng sudsod natin. Isang angat na lang, mga tropa, uwi na tayo. Yo! Umuulan na. Ito na yung ulan. May naapakan ako, mga katropa. Alimasag yata to, alimasag to. Masag man gud, medyo malaki na, mga katropa. Sana mahuli natin, alimasag to. Apakan ko. Ulam ka ngayon. Hindi natin maabot sa kamay. Ay, pika na. Sana makuha natin sa paa. Ah. <laughs> Basag. Basag natutumban. Ah, ayan oh. <laughs> Malaki na, mga tropa. Oh. Ayos. Ha? Waray. Maghihipon makhat. Tagi kag ginamiri madahunon man hipon. <laughs> Ayos. Ulam ka ngayon. Oh, naapakan lang. Nasama ka sa pang-ulam. Ayan.
Ayan, tingnan natin mga tropa. Uwi na tayo. May pang-ulam na eh. Aray, naku, may sumabit na sanga. Wow. Hipon. Maganda sana kung malaki ang low tide mga tropa, para makatawid tayo dun. Eh dito lang tayo paikot-ikot eh. Mas maano dun. Mas maraming hipon dun mga katropa. Isda. Parangan. Bitawan natin yan. Balat, ano yan? Mga plastic dito oh. <laughs> Daming hipon. Tamang ano lang yung ano natin ngayon, tamang huli lang. May bukas pa naman. Pag medyo malaki ng low tide, seseryosohin natin ito mga tropa. Pupunta tayo dun. Ngayon di maano natin dun. Hindi may matatawid. Medyo malaki yung tubig dyan eh pagtawid. Ito yung klase ng hipon na maganda ipain sa talakitok mga katropa. Dahil matagal mamatay ito kahit ilang beses mong sabitan ng kawil, matibay ito. Yung mga ganito naman, kulay orange, ano orange ah, marupok yan na hipon at saka yung puti, agad na ano yan, namamatay. So ayan mga katropa, ayan, napili na na. Ay, aray, naku, kabayo. Nakasumba. Ayan na, ang dami na. Ayan, magkita-kita na lang po tayo dun mga katropa sa bahay. Ayan yung mga nahuli natin, oh. Kakaulam rin. Medyo marami yan pang ulam, oh. Oh, may alimasag pa tayo na apakan lang. Oh.
Ayos na, mga katropa. Pag yung nahuhuli sa gabi, yung ganito na kalalaki, mga katropa. Pag nagsudsod sa gabi. Yan, kaso lang yung low tide ngayon, madaling araw na. Medyo alanganin na.
So,
ayan na. Oh. So ayan, mga katropa, bali sa susunod ulit na upload. Ayan, hanggang dito na lang po yung video natin. Bye-bye.
Bye-bye.